Yun guys, yung trip natin. Ah, uh, pala kagabi. Yan na. Uh, ginawa lang natin four minutes yan. Pero malayo yan sa papuntang uh, Wadi Laban, yung horse riding. Yan, binilisan natin yan. one hundred twenty K P H. And ginawa natin uh, speed nito sa editing is five times. Ayan, uh, night trip. Yan. Yan, binabagtas natin ang King, Sangla, King Salman Road. Tapos yan na, King Khalid Road. Yan, bababa ng King Khalid Road. Pasok. Yun. King Khalid Road na. Pagkatapos niyan, Northern Ring Road. Diretso sa Wadi Laban. Guys. Stay tuned lang guys. Ayan, four minutes lang. four minutes lang yan ang ating video. Mabilis lang. Hmm. Lalagpas lang ng konting uh, four minutes and point five, point three. Ganyan. Ayan, ang bilis. King Khalid Road. Dire-diretso na sa King Khalid Road. Oh. Hindi pala tayo kumanan sa kwan. Akala ko mag Northern Ring. Dito pala yan sa King Khalid, dire-diretso na. Tapos kanan tayo sa Wadi Laban. Yun. Malapit na. Ayan na, andyan na tayo sa green, green, green. Ha? Malayo-layo pa pala yan. Pero napakabilis lang matapos. Ayan oh. Mabilis lang yan. Naka ilan minuto na ba? Ito na. Lapit two point five. Yan. Lala, latlatan. Ganyan kaya kaya mag-drive oh. Ula, dudrudut. Walang hinto. Wala. Ah, sige, paspas. one twenty. Ang speed niya times five. Sa editing video. Yun, sige. Tara, three minutes. Mm. Yan, malapit na. Ala.
Oh, ayan, lumagpas na tayo dun. Yan na. Malapit na, malapit na. Sa Wadi Laban, ayan, yung mga malapit na tayo, malapit na. Oh. Ayan. Ilang segundo na lang. Ayan, bumagal. Bumagal kasi siksikan na dyan eh. Kasi mayroong kumakanan dyan sa exit sa Northern Ring na yan. Kakanan sila. Ako naman diretso. Papuntang Wadi Laban. Ayan. Medyo na traffic tayo sandali. Yun. Yun na. Hataw na. Malapit na. Ayan. Kakanan na ako dyan. Kasi nga malapit na yung exit sa Wadi Laban. Kakanan tayo dyan. Oh. Ayan. Kanan na. Wadi Laban na. Ayan. Hanggang dito na lang yung ating video. Yan, pag nakita natin na yung ilaw, yan na si horse riding uh, place. See you. Bye-bye.